Mideklarar og state of emergency ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa Buhisan Elementary School and Night High School. Human nga dunay nakit-ang geohazard sulod sa tunghaan ang Mines and Geosciences 7. Dagkong mga buak ug liki sa sawg ug kisame ang makita sulod sa Principal's Office sa Buhisan Elementary School. Gani bisan ang pultahan niini, dili na sab maabli og tarong tungod sa hinay-hinay nga pagdahili sa yuta ug pagkabuak sa tiles. Hinungdan nga dili tupong ang sawg sa sulod ug gawas sa maong opisina.
Nag-write og letter ang amo ang principal address sa ato ang local school board og sa atong disaster risk management kay para ma-address ang mga cracks, kay ang purpose gid unta ato sa amo ang school principal is ma-repair ang maong eskwelahan og unsay concern nga mga cracks. Dugay naman gid ni siya nga kuano, unya karon pa man gyud sa pag-check ani, karon pa man nila gi-declare nga risk gid daw kuno siya sa mga bata ug sa mga namo mga magtutudlo.
For me, no, dugay na man gyud ta diri nga diri gyud ko ni graduate pagka elementary nako. Kaning riprap diri more than 50 years na gyud na. I think 70 karon 20 25 na stable gyapon na nalay ginagmay. Sa una na repair na na siya. Kay kuan ra man gud na, wa man nay kabilya gud.
Asoy sa chairman sa Cebu City Disaster Council, Ramil Ayuman, nga assessment sa Department of Engineering and Public Works nga dili lamang ang opisina sa principal ang anaa sa risgo apan ang tibuok luna sa eskwelahan.
Ang recommendation ni Engineer Tumulak is the whole school is at risk, no, because kung mo give in ang principal's office,
Damay tanan.
Damay tanan, no? But kuan mo ra tong bantayanan. Kung ma-declare karon sa City Council karong hapon, well, makapagawas sa tagpondo, no, ug makagamit na ta kay daghan mang need ato ang soil testing, importante man before ma dunay retrofitting din dapita.
Gikatahong epekto pa sa kusog ug makalilisang nga linog nga miigo sa Kabisay-an niadtong 2013 ang nabantayan nga mga liki sa kisame ug sawg sa Buhisan Elementary School. Kapin dekada na ang milabay apan wala gihapon kini ma-repair o rehabilitate. Gani mas ni grabe ang mga kadaot sa maong struktura sama niining mga liki sa hagdanan kung asa makita nabuwag na kini sa bungbong sa maong building. Anunsyo sab ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga sa mga mosunod nga adlaw, posibleng ipaubos usa sa modular distance learning ang tanang klase sa maong tunghaan, ilabi na kung dunay kusog nga pag-uwan, aron kalikayan ang peligro alang sa mga tinun-an ug magtutudlo.
We agreed nga this week ila na lang i blended, no, or online Because grabe man sad ang forecast karon ay mga uwan and all, so muna nga among gi-discuss dito nga it will always be the call of the principal, pero sa pagkakaron we agreed nga just for this week atong i online or module ba na nilang tawag.
Sa DepEd ba?
Gani ang inahan nga si Ivy Rose, kinsa atong naabtan nga naghuwat siyang anak, ning saysay nga aprobado siya sa pagbalhin sa klase ngadto sa modular classes.
Much better okay na man sad na kaysa ari niya. Simbako ori ba basin mo kuha katang kanang building yahan nila kuwang. Nga to ma ibaw ang panahon ba kita ginikanan kuan sa pagkatas mga anak manang okay na siya ng modular kaysa ay, makayawan sa tag-apil <laughs> simbako lang.
Tambag ni Teacher Cherry sa mga ginikanan nga dili maalarma ug padayon nilang gisiguro ang kaluwasan sa tanan, ilabi na sa mga tinun-an.
Sa mga ginikanan, sa mga estudyante, dili lang sa siguro ta maalarma, no, kung unsa man ang atong nadungog, nabasa, maghulat lang sa ta sa kung unsay final gyud nga instruction sa atong mga kadagkuan gikan sa Department of Education.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.